Hello mga pangga, ayan, for today's Budols video, ayan, nagbudol na naman tayo mga pangga, no? Ayan, no? Ito. Ibig sabihin nito yung ano to eh, yung, wait lang, may camera. Yung wallpaper na pwedeng pang kusina, mga pangga. Kasi, sa nakikita nyo sa likod, di ba naalala nyo, para siyang may silver dyan. Kasi yung tilamsik ng mantika, pag nagpiprito, tapos yung mga, basta mga tilamsik ng mga ulam, pag nagluluto ko ng ulam. Eh ngayon, bagong pintura yan. So, syempre, bagong pintura, nakakapanghinayang kasi yung mga tilamsik na. Kaya bumili ako ng parang silver. Kung nakita niyo yung previous ko nun sa mga video ko. Meron akong parang silver dyan na tinakip. Wait lang, kunin ko. Yan, pasensya na sa mukha ko. <laughs> Kasi hindi talaga ako nag-ayos. Ayan. Ito yung dinidikit ko. Nabibili ito siya sa DIY. Ayan. Meron din sa mga Shopee. So, ito yung dinidikit ko para prevention sa mga tilamsik ng mantika. So, naisip ko, gusto kong bumili na lang ng wallpaper kasi although nakakapanghinayang yung pintura kasi ganun pa rin naman eh, pangit siya tignan. Tapos, eh, yung wallpaper pag maging luma naman, pwede naman siya palitan, di ba mga pangga? So, hindi alam ng asawa ko. Pero itatry ko pa rin. Bahala na magalit siya. Ayun. So, yan, may binili ako sa Shopee. Ito nga yun. In-order ko. So, tignan natin yung design. Actually, yung bili ko nito, 238. 10 pieces na siya mga pangga. And, ito yung kinuha kong kulay. Kasi parang ano naman siya, para siyang, tawag dito, para siyang bagay din sa kulay ng bahay na may pagka-yellow at may pagka blue. Ayan. So, ito, pwede talaga to siya sa kusina. Ayan siya. Aray ko. Ayan. So, iyan ang ididikit natin mga pangga. 10 pieces to. So, merong by piece, siguro mga 12 pesos. Eh, naka-promo siya, 10 pieces, parang 100 something. Tapos, syempre, shipping fee kasi nasa Mindanao ako. Pero kung nasa Luzon kayo, mas mura. Pero alam ko marami to sa Divisoria tsaka sa Baclaran. Dito kasi sa Mindanao, walang mga ganun. Merong mga ganun dito, kaya lang <clears throat> medyo mahal ang per piece. So, talagang magsha-Shopee na lang ako. So, ito yung design. Ayan, di ba? Parang kasing kulay lang din naman ng wall namin. Yellow. So, yun, try natin ilagay. So, tignan natin ang resulta mamaya mga pangga. California. Ayan.
Napaka-pale. And so try na nating maglagay. So, sana maging successful. So, pinunasan ko na yan. Ito kasi siguro bubutasan ko na lang. Bahala na. Try natin. Okay?
Mga pangga, so tapos na, no? Ang ganda na ng ano natin, ng ating kusina. Oh, di ba? So, mas okay siya. Although, medyo bitin sa baba. Pero okay na yan.
Kasi ang tilamsik dito lang naman. So, ayan na yung ating wallpaper. Talagang madikit siya mga pangga. Ngayon, kung pwede naman siyang palitan kung ayaw mo na naman yung design. Yun nga lang talagang babaklasin nyo talaga mga pangga. Pero at least, di ba, medyo malinis na talaga siya. Hindi niya siya katulad nung nakaraan na parang ano, tilamsik ng mantika. Ang hirap niyang linisin. Pero at least yan, di ba? Okay na siya. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda na niya. So, yung link, ilalagay ko yung link dito sa description box para kung gusto nyong umorder, eh, order na kayo. Marami kayong choices doon mga pangga. Ayan. Kayong choices doon mga pangga kasi hindi lang naman ganitong design ang meron doon. Depende yun sa kulay ng bahay nyo kung ano yung gusto nyong ilagay para mag-match up naman. Kasi yung bahay kasi namin parang may mga blue. Ayan oh. Blue, yellow, tapos yung linings niya parang gold yellow, di ba? So parang pwede na rin siya. Ayan. So maganda naman siya mga pangga. Although yun nga, yung ano niya, pintura niya, pag mabakbak yan, masisira. Pero okay lang kasi tabunan na lang ulit, bili na lang ulit ng bagong wallpaper, di ba? Itong wallpaper na to, pang kusina talaga to mga pangga. Pwede siyang mabasa, matalamsikan ng mantika, pwede siya mga pangga. Kaya okay na okay to mga pangga. So ayan, sana nagustuhan niyo yung ating bulldoze for today video. And of course, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So ayan mga pangga, ang ating sosyalerang wallpaper. Bye!